Assalamualaikum guys. Selamat petang. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayun guys. Ang daming ibon guys, oh. Labas-pasok sa loob na. Ano lang po ito guys, testing lang po. Oh, sinaraduhan ko na guys. <laughs> May masa ko doon, no? Nagmamasa po ako pero pinaglibangan ko po ito. Sabi ko, ang daming ibon. Ang dami pa guys sa taas, sa langit. Kasi gusto umulan kasi. Nag-itim-itim yung langit guys, ayun. Ayun. Yung iba guys, nagsilayuan na. Testing lang po ito. Aku coba-coba saja. Tapi ada juga, datang juga burung. Oke guys, thank you for watching.